Huh? Bakit Daenerys ayaw mo magpakilala? This is Daenerys. Daenerys is one of our very, very loving Samoyed. Samoyeds are kung... Uy! Bakit? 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 Hi mga ka-Andipets! This is Tik Tik or Nano Exotic Bully. Say hello. Hello! Hi everyone! This is Paula, our giant standard poodle. Ayan. Standard poodle talaga mapangalan ng giant standard poodle. Pero dito sa Philippines, may colloquial name na sila na giant standard poodle. According sa aking pag muni-muni. <laughs> Hello, this is Rome. Rome Wakanda Jr. <laughs> Our giant standard poodle puppy. Mamaya marirehome na siya. Hey, may daddy ka na, may daddy ka na, may daddy ka na. Giant standard poodle black. For rehoming pa rin, for rehoming pa rin. Sino gusto kumuha? Hi! This is Tantan, our Maltese. Talino nito, tinuruan ko to. Marunong to mag-fetch-fetch ng very light. <laughs> Si Rio, Big Help. Binigay sa akin ni Sir Arthur. Hello sa mami mo. Hi, mami. Andito po ako. Marami po akong kapatid. At sana po buntis po ako para meron po tayong puppies. Hi, everyone. This is Giant Standard Poodle Miley. This color is apricot. Ayan, for rehoming pa siya. Actually, marami gusto mag-reserve sa kanya. Pero reservation po kasi natin upon down payment. So, pag hindi nag-down, may chance makuha ng iba. Pero pag nag-down, sa inyo na siya. Hi everyone! This is Caramel. This is my Giant Standard Poodle. Meron siyang apat na tuta as of... Hindi, isa na lang! May isang tuta na lang siya na for reservation. Isang babae. Color silver, rare silver siya. Monica! This is Monica! Yan. Named by one of my best <laughs> friends. Hello pa, Tita Monica. Kasi Monica, ito, dila to, dila to palagi eh. Still for reservation. Open for reservation. This is my cupcake. Cupcake is a miniature schnauzer. A miniature schnauzer, tatlo ang size ng schnauzer. May mini schnauzer. Tapos meron din kaming giant. Ayan. <laughs> Ah! <laughs> Ah, sa likod! <laughs> Tumalambing to, para siyang panika lang. Huh? Bakit Daenerys? Ayaw mo magpakilala? This is Daenerys. Daenerys is one of our very, very loving Samoyed. Samoyeds are kung... Uy! Bakit? Bakit? Oh, yakap tayo. Samoyeds are very chill dogs. Sobrang chill. So, gusto yung dog na chill na parang may polar bear kayo sa bahay. This is the breed for you. Pero madaldal to ah.
This is our Mika baby girl, our giant standard poodle na color white. Ayan, sana buntis siya. Hey Mika, ito yung reason kung bakit ako nakapag-dog breed. Kasi after 4 years, nanganak siya. Tapos, nagtuloy-tuloy na. Boom Boom Kinky! Eto, maingay ito. Ayan, may separation anxiety ito. Mini Schnauzer. <laughs> This is Dior, our standard poodle yan. So pogi, no? This color is a bit of a cupcake! Bit of a cream side. Kasi apricot siya pero mas lighter. So parang light apricot or cream. Ayan. Si Scarlett, itong aking ano, star dog. Ayan. Ayan, protective yan. Ayan si Aki. Ayan. Ayan, Bichon Frise yan. Tapos ito, di niya majujugjug yan kasi 6 months pa lang yan si Barbie doll. Hi Barbie doll! Lika dito Barbie doll. Ay nako! Ay nako, tatlo pa sila nagjujugjug. <laughs> Ah, bakit kaya? <laughs> Anong trip niyo sa life? Tatlo pa sila nagjujugjuggan. Patay kang bata ka. Eto, lalagyan namin siya ng bubong. Pero di pa namin malagyan kasi yung frog grass, kailangan namin tumubo. So, ayan, kailangan namin siyang tumubo. Yun nandito medyo tumutubo na. Kasi hindi natatapakan ng mga aso. Ayan o. Ayan o. Diba medyo buhay-buhay pa sila. Ayan. Pero to kasi, since natatapakan ng mga aso, medyo mas matagal yung tubo niya. Pero G lang. G lang. Dati wala talaga to. Masukal na lugar to. As in, parang munta ka sa ano, sa jungle. Pero ngayon, look. May fence na siya! May fence na siya! As of the moment, itong ating munting tahanan. Meron pa tayo actually ibang mga items. Meron pa tayong mga baby dogs na nasa taas. Unti-unti natin silang ibababa. Na gumagawa lang kami ng mga cages. Kung meron kayong mga gusto, mga nano exotic bully, giant poodle, giant schnauzer, let us know. Kahapon, nag-usap kami ng friend ko. Pinag-usapan namin kung may kinikita ba talaga sa dog breeding. Dahil, syempre, unang-una napakahirap magbenta ng aso. Sa dami ng breeds ng aso, may mga taong may hinahanap na specific breed. At sa mga breeds ng mga aso, Boom Boom! Huwag ka makipagtsikahan dyan! Chika ka ng chika, B!
Bawat breed, may kanya-kanyang market. Like, ako, lagi ang market ko is mga standard poodle. Pag nag-jump ako sa ibang breed, nahihirapan ako. One, syempre, mas mabilis makabenta yung may mas matagal na na clientele. Kasi, dito pala, <laughs> sorry, dito yung camera. Mas matagal na na clientele. Kasi yung mga may matagal na na clientele, sila rin yung maraming referrals, yan, referrals. Tapos, yung mga ang Facebook, bawal ka mag-post ng aso. Kaya pag may nakikita kayong mga not for sale on Facebook, pero halata namang for sale, kasi nga, yung account nila ay inaalagaan nila para hindi sila ma-restrict. Kasi nakaka-restrict ng account ng Facebook. Ito, mahal na ako nito eh. Ayan, no. Ito, binigay din sa amin. Pair sila. Ito, tumatakas. Pupunta sa kapitbahay. Muntik na namin mahanap. Kaya, pinapaspas ko yung fence dahil sa kanya. Kasi parang 4 na beses siyang umalis. Kasi sa last na beses siya umalis, 5 araw siyang hindi binalik ng kapitbahay. Tik-tik is still available. Sobrang mahal ko to. Tignan nyo naman. Available pa to si Tik-tik. Just such a ball of love. Kunin nyo na po ako. Para may family na ako. Malambing to. Gaganon lang yung sa legs mo, oh. Siyempre, di ka siya makakatalon sa kama tsaka sa sofa kasi maliit siya. Doon siya sa legs mo, gaganyan siya. Tapos bigla-bigla nung akala mo may tik-tik. <laughs> Sorry, ha. <laughs> Minangalan na namin. Hindi ako nagpangalan sa kanya. Si Joshua. Sabi tik-tik daw kasi mahaba daw yung tikla. <laughs> Love you. <laughs> Bye ka na. Bye mga ka-Andipets! Bye-bye! See you tomorrow!